So for today's video nga po pala ngayon mga kabagak, magandang magandang araw po sa inyo uli. At syempre magluluto na naman po tayo ngayon ng kakaibang lutuin. Ayan, nagluluto po tayo ng adobong manok na nilagyan po natin ng labong. Ayan po. Ayan po, big shoutout po sa nakakakilala po ng ulam na to. I-adobo po natin yung manok. Tapos nilagyan, sinama na po natin yung labong. Ayan. Manok po yan guys. Ayan. Ayan po, sa nakakakilala po ng ulam na to na labong. Ayan, wala po kasing saluyot. Eh, kung may saluyot po sana, eh, aasiman na lang po natin sana yung labong at saka saluyot. Eh, wala pong, wala po tayong makuha saluyot. Kaya isinama na lang din po natin sa adobo yan dahil pwede naman din po i-adobo yung labong. Kaya isinama na lang po natin yan. Pero kung mayroon po sanang saluyot, eh, ang gagawin po natin yan, i-adobo na lang po natin yung manok, tapos aasiman na lang po natin yung saluyot at saka yung labong. Eh, wala po tayong nakakuha. Kaya ito na lang po. Ayan, pakuluan muna natin ng konti at wala pa po itong toyo. Ayan. Big shoutout po sa may paborito na to. Adobong manok na may labong. Ayan. Siyempre, big shoutout po sa aming butihing konsehal, Konsehal Kaloy, sa tamang panahon. Siya po yung nagbigay ng manok. Ayan, na pang-ulam po namin. Ayan. Siyempre, ayun po yung, ayun po yung dalawa. Oh, naghihintay lang. Ano ba? Ano? Mabango ba? Masarap? Ah, <laughs> ayan po si Hepe. Tsaka ayan po si Roel. Oh. Oh. Ayan pala yung aking cameraman eh. Dala mo. Ayan pala yung aking cameraman. Tagal-tagal mo eh.
Saglit lang po.
Oh. Oh, mo to. Oh. Talaw mo sa akin. Maglalagyan ko ng toyo yung ano.
Ang sip namin uh, lumuluto, oh.
Lalagyan natin ng toyo. Lagyan na natin siya ng toyo.
Adobong manok nga may labong. <laughs>
Sarap niyan, Gilbert.
O taga kano.
Sarap niyan, Gilbert.
Yeah. Sarap mamaya yan.
Ano muna yan, baka mamaya eh. Kaya maraming maraming salamat po sa mga may paborito po ng ulam na to.
Yun. Umuusok ka, no? <laughs>
Siyempre, sarap niyan, Gilbert. Pwede pang ulam to, pwede pang pulutan.
Kaya naman siyempre, magbili na.
Ah. Pe, bumili ka na. Tatagayin na natin to, Epe.
Sarap yan, may sili, no?
Sarap talaga yan. Malagyan pa ba natin ng konti sabaw na ganyan?
Ha?
Malagyan pa natin konti sabaw.
Eh, ayos lang ganyan.
Pwede na siguro lagyan ng toyo, suka yan.
Oh.
No?
Oh, suka na lang.
Lagyan na natin suka. Para sa ano na lang. Pakulo na lang. Pakulo naman ng pangkit na ano.
Mapurol na. Hirapan ako kanina nag-iwa ng manok eh. Mapurol eh. Oh, toyo, suka.
Ano yan. Lang at din eh. Lang at maraming maraming salamat po sa nakakakilala po ng ulam na yan. Adobong manok na may labong. Kaya big shoutout po sa inyo lahat dyan. Ano?